Yan siya mga kabusing. Tingnan natin kung tamang sukat na ba. Ayun. Pulahan na naman oh. Yan. Kulay brown. Brown siya mga kabusing oh. Yan, ang ganda. Kunin natin yan. Ay, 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 tumakas. Tumakas.
Anong balay?
Uy, ang layo.
Ano yung balay ah?
<laughs> Ang layo. Nama, yung taguan diha.
Ano na yung balay ari?
Ayan, nasa baba. Ito lang eh. Ayun, ang ganda. Akala ko, <laughs> akala ko ito. Ito pala mga kabusing, oh, nasa baba lang. Yan. Pulahan na naman mga kabusing. Mga kabusing, naghahanta naman kami ngayon. Sa araw na Miyerkules. Ngayon pa lang kami umakyat mga kabusing. Oh. Yan sila, bayaw at pamangkin. Kasama pa rin natin sila. Walang iwanan mga kabusing. Sana may makita tayo ngayon. Okay, samahan nyo lang kami mga kabusing kung may makita pa tayo sa ating paghunt ng gagamba ngayon. Okay. Yan si Busing oh. Mga kabusing, puntahan natin si pamangkin. May nakita na naman. Ay, nasa taas mga kabusing. Kani, good size na ni. Nasa likod tayo. Dito tayo dadaan sa baba. Eh, tabi-tabi po. Ano yun? Ayun. Kulay brown. Brown siya mga kabusing oh. Yan, ang ganda. Kunin natin yan. Ay, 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 tumakas. Tumakas.
Anong balay?
Uy, ang layo.
Ano yung balay ah?
<laughs> Ang layo. Nama, yung taguan diha.
Ano na yung balay ari?
Ayan, nasa baba. Ito lang eh. Ayun, ang ganda.
Hmm.
Yun.
Tingog na siya do.
Okay. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Sa baba lang mga kabusing, oh. Ayun, ang gagamba mga kabusing. Yan, maliit lang yung bahay niya mga kabusing, oh. Yun, ang ganda. Yan. Pumunta sa dahon na. Ayan, bumalik. Saan siya pupunta? Yan siya mga kabusing. Tingnan natin kung tamang sukat na ba. Ayun. Pulahan na naman, oh. Yan. Parang kulang pa sa kain mga kabusing. Yun. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin. Tingnan natin kung tamang sukat na ba siya.
Ilaw.
Ay, <laughs> akala ko. Akala ko ito. Ito pala mga kabusing, oh, nasa baba lang. Yan. Pulahan na naman mga kabusing. Nasa baba lang yung gagamba, oh. Apa da? Ah.
Nagawa sa sila.
Nasa lalom.
Ilaw. Naasang hakot sa ilaw. Pasok sa lubot. Yung hakot eh. Mga hakot.
Ayan, bumaba.
Hakot, hakot. Hakot sa bugan.
Ayun.
Naasin
Pulahan mga kabusing, oh. Kunin natin.
ay, ay, dyan, friend.
Mga kabusing, puntahan na naman natin si pamangkin. May nakita na namang ibang gagamba.
Ay, ang balay. Ako.
Dako <laughs> Yan, nagalaw na ni pamangkin yung bahay mga kabusing.
Ako lagi.
Tapos yung gagamba nang dyan, oh. Ito yung bahay niya. Kunin lang natin. Kusgan ba dong? Ayun. Eh.
Oh, untol eh. Lo, gugod.
Tika eh.
Di ka na pakuha.
Yun.
Ah, ito ka.
Oh. Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin dito. Sa baba pa rin, oh. Sa baba pa rin mga kabusing yung gagamba. Yan. Brown siya mga kabusing. Hindi tayo makasampung sa kabila. Yan. Kaya kunin lang natin. Ayan, tumakas, oh. Ayun. Yan, brown na gagamba mga kabusing. Oh. Ang gandang kulay. Yun. Kunin natin. Okay. <laughs> Oh. <laughs> May aswang doon mga kabusing. Okay. <laughs> Yan, si pamangkin mga kabusing. Ayan si Bayaw, nakatalikod. <laughs> Yan yung mahal na birhe namin mga kabusing. Oh. Yan, pauwi na kami. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin.
Nagawa na yan.
Okay.
Buhay nila.
Maraming salamat sa panonood.
Identity.